Hi everyone! Ayan, dito po kami sa Tabaco. Ayan, Mayon Volcano. Andito po kami sa seawall. Ayan po. Mm, naglalakad-lakad kami. Mm, kasama ko hipag ko. Ayan po, kitang-kita po ang Mayon Volcano dito. Ayan. Mm. Ayan po, ang ganda ng panahon ngayon. Mm. Ayan. Mm. Seawall ng Tabaco. Ayan. Habang naglalakad-lakad, mag-video si Inday Mary. Ayan, kaganda. Oh. Sisinag na ang bukang liwayway. Ayun. Mm. Ayan oh. May dog. <laughs> Ayan, medyo mababaw pa po ang tubig ngayon. Hunas kung tawagin. Ayan. Mm. Ayan po. Ayan. Mag, yung araw sisikat na. Ayan po. Ang dami pong naglalakad-lakad ngayon. O, may aso. Oh, pati aso po nagja-jogging. Ayan. Mm. Uh, Mayon Volcano. Mm. Andito po kami sa Salvacion. Mm. Ang ganda ng Mayon. Kitang-kita talaga dito. Oh. Ayan. Oh, may nagbabike. Mm. Ayan. Oh, sisikat ng araw. Ang araw. Um, dahil mga ibon nagliliparan. Ayan. Ayan po, lakad-lakad na po kami. Mm-hmm.
Ayan. Ayan po, may nagbabasketball dito sa tabi ng dagat. Ayan. Mm. Lakad-lakad na kami. Mm. Ayan po. Ayan po. Dito po ang bagsakan ng mga isda. Ayan, bago dalhin sa palengke. Ayan po. Oh. Mm. Yan, lakad-lakad lang. Mm. Ang ganda ng panahon. Mm. Ayan po, sumikat na ang araw. Ayan. Mm. Sumikat na po ang araw. Ayan. Mm. Ayan po, may nakawalang ano, aso. May tali-tali pa siya. <laughs> Ayan, sumikat na ang haring araw. Ayan. Kaganda ng panahon. <laughs> Ayan na. Pupunta kami sa ano, plaza sa sunod. Ayan na. Oh, may mga nakabilad po dito, oh. Ayan. Mm. <laughs> Merong mga bangka dito sa tabi. Ay. Ayan po ang mga bangka. Ayan. Mm. Ganda ng haring araw. Nagpakita na. Mm-hmm. Ayan. Ayan, dito na po kami sa San Roque. Ayan. Papunta na naman kami ng, sa bayan. Ayan, may umalis na ng barko papuntang Catanduanes. Ayun. Mm. May nangunguha ng tabagwang. Ayan, oh, sako-sako na sila. Ayan. Mm. Ang haring araw. Ayan po ang mga kabahayan dito. Ayan, nasa San Roque na po kami. Ayan. Ang ganda na po ng kalsada dito. Hmm. Tulay ng San Roque, Tabaco, Albay. Ayan. Papunta na po kami ng... Ayun, may ferry boat na paalis na naman.
Ayan, dito na po kami sa Bonto Boulevard Park. Mm.
Ini man. Paibong ini.
Ah, paibong ini.
Ini sakayan paibong. Mabiyahe ka paibong, dili ka masakay.
Ah, ayan po yung mga biyahe, yung mga biyahe pong sa isla, paibong.
Rawis, kung saan saan sa isla.
Ito po ang sasakyan. Dito sila sasakay. Ayan. Po, sakayan ng papuntang Paibong. Ah. Ayan po, ang ganda ng panahon. Ayan ha. Mm-hmm. Ayan, andito na po kami ngayon sa pier ng Tabaco. Ayan. Mm, may paalis papuntang Catanduanes. Ayan po. Oh. Ayan po, may paalis na barko papuntang Catanduanes. Ayan, oh. Nakarating na po kami dito ng hipag ko sa pier. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, paalis na yan mamaya. Oh. M B Don, Don Antonio. Ayan, at dito na po kami sa pier. Ayan. Hindi ko na po papahabain ang aking vlog kasi mahaba-haba na. Ayan na po, mga magpapaalam na si Inday Mary. Ayan, ang Mayon Volcano. Ayan na po. Bye-bye na. Thanks.